Kumusta mga idol? Mga ka-59 ko, mga kabaro, mga kabarong security guard. <laughs> Kumusta kayo dyan? Ayan, habang nagbibiyahe ako, papasok ako ng trabaho. Aba, eh, naisipan ko naman i-refresh ang aking mga kasamahan. <laughs> Mga kabaro, alam ko na marami ang hindi nakakaalam nito at maraming nakakaalam din. <laughs> Ngayon, ibibigay ko sa inyo ngayon kung anong ibig sabihin nito. Habang nagbibiyahe ako, ay may matututunan kayo sa akin dahil i-refresh ko kayo. <laughs> Eh, nakakaalam nito, maswerte. Pero yung hindi nakakaalam, aba, eh, tutukan nyo ito, alamin nyo, panoorin nyo ito hanggang sa matapos. <laughs> O, di ba? Saan pa kayo habang nagbibiyahe ako, eh, nagbibigay ako ng aral na matututunan natin, mga security guard. O, so ito. <laughs> Nakahanda na ba kayo? <laughs> So ngayon, ibibigay ko na sa inyo ngayon na ano ang meaning ng sosia? <laughs> Oh, ano meaning ng sosia? Oh, ha? <laughs> Oh, yung nakakaalam diyan, maswerte. Pero yung hindi nakakaalam, sorry. <laughs> Dahil pag umikot ang mga taga-sosya at hindi nyo nasagot to, <laughs> aba, eh, isa tayong security guard tapos hindi alam natin ang meaning ng sosia. <laughs> So, ang hirap naman nun. Kailangan, pag tayo yung security guard, alam natin ang meaning ng sosia dahil dito tayo nakuha ng lisensya natin. <laughs> Ang hirap-hirap kaya maglakad ng lisensya tapos papasok tayo sa sosia, hindi natin alam ang meaning. <laughs> Pag umikot ang taga-sosya, tinanong kayo nito, ano meaning ng sosia? So, kailangan alam natin ang meaning niya para masagot natin. <laughs> O, di ba? O, sige nga, comments lang kayo. Mga ka-59, mag-comments kayo. Huwag kayo mahiya. <laughs> So, yun, mga ka-59, ang meaning ng sosia ay ibibigay ko ngayon. So, kailangan malaman nyo ito, mga ka-59. Ang meaning ng sosia ay Supervisory Office for Security and Investigation Agencies. So, yan mga ka-59 ang meaning ng sosia. So, kailangan mga ka-59 ay alam natin ito dahil pag nag-ikot ang mga taga-sosya ay mayroon tayong maisasagot. So, mga kabaro, may natutunan na naman kayo sa akin. So, na-refresh na naman ang mga natutulog nating mga utak. So, mga kabaro, baka pwede naman paki-subscribe, paki-like, follow, and share. So, yun. Maraming salamat sa inyo mga ka-59. May natutunan naman kayo sa akin habang ako ay nagbibiyahe. Maraming maraming salamat mga ka-59.